Hello po mga kasari, magandang araw po. So, ito nga may dumating na mga order sa atin kasi ang araw ngayon ay Sabado, November sixteen, twenty twenty-four. So, habang busy ako dito guys sa pagtanggap ng mga delivery at pag-check ng mga items, so mayroon lang akong konting ibahagi kasi nga may nabasa ako, sabi nga ng isa nating kasari, bakit daw hindi pa rin lumalago ang kanyang sari-sari store? Eh, maganda naman yung location niya, tabing kalsada. Bakit nga ba? Kaya ito guys, ibabahagi ko lang yung mga na-experience ko na mga dahilan. Kasi dati guys, muntik na rin malugi yung aking tindahan. So, itong mga limang dahilan, iniwasan ko na talaga. Kasi itong limang dahilan guys, talagang pwedeng malugi ang inyong sari-sari store. Kaya panoorin nyo lang to hanggang dulo, no? Baka isa sa dahilan na ito ay ginawa nyo pa rin kaya hindi lumalago ang inyong sari-sari store. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe. So guys, ito nga ang unang dahilan kung bakit hindi pa rin lumalago ang kanyang sari-sari store kahit sabihin natin na maganda naman ang kanyang pwesto. Pinaka number one guys para sa akin na ginawa ko para hindi mapunta sa wala yung mga pinaghirapan natin. Unang-una talaga guys, pag may benta tayo guys sa ating tindahan, wag na wag talaga natin siyang gastusin sa iba pang mga personal natin na mga bayarin. Kailangan talaga guys marunong kang humawak ng pera, so mahigpit ka. Kasi nga guys, pag sa sarili mo pa lang hindi ka marunong humawak ng pera, magastos ka kung ano yung nakikita mo, gusto mo, bilhin mo. So pag ganun, pag magtayo ka ng sariling negosyo, so wala din mangyayari kung hindi mo mapipigilan yung sarili mo. Kaya kailangan pag may negosyo tayo, so kailangan may disiplina sa sarili at masinop tayo upang sa ganun, hindi natin magastos ang benta ng ating tindahan. Kasi nga guys, ang benta ng ating tindahan ay i-rolling lang natin yan ng i-rolling. Kaya kung ikaw, kung magastos mo, so ano na lang ipamimili mo, wala na yung mga paninda mo, nabili ng mga customer. Kaya kailangan yung benta ng ating tindahan nandyan lang upang sa ganun pag tayo ay mamili, mayroon kaagad tayo maipambili. So, so yan guys, kaya iwasan talaga natin no, wag gastusin ang benta ng tindahan. So ngayon nga ay marami tayong mga bayarin. So ang gagawin na lang natin yan upang sa ganun hindi natin magastos ang ating benta ng ating tindahan. So pag-ipunan natin kahit sa paunti-unti, dahil hindi naman masyadong masakit yon pag sa araw-araw kang mag-ipon kung mayroon tayong mga bayarin, no? Kasi lahat naman talaga ay mayroon tayong mga bayarin. So para hindi mo biglang kuha sa tindahan, no? Kaya ang gagawin mo ay mag-ipon na lang tayo sa araw-araw upang sa ganun makabayad tayo sa ating mga bayarin. So, yun talaga ang pinaka number one sa akin guys, ang binta ng ating tindahan. Huwag gastusin para mabilis natin mapalago ito. So, pangalawa naman guys ay location. Kahit sabihin natin na maganda ang napili mong lokasyon, kung ikaw mismo na may-ari ay tamad mag-check ng mga paninda mo at marami nang kulang sa mga paninda mo, so mabaliwala din kasi yun. At tamad ka mag-ayos ng mga paninda mo at hindi mo namalayan yung iba mong mga paninda, naabutan na pala ng expiration, so pwede kang malugi. So sayang lang din yung magandang location mo kung ikaw mismo na may-ari ay hindi mo ginagawa ito. Kaya kung maganda yung location na napili natin, kailangan natin sabayan ng sipag talaga yan, no? Kasi siyempre guys, ginusto mo yan, so ituloy-tuloy mo na. Hindi lang isang araw, dalawang araw tayo masipag. So tuloy-tuloy na yan. Kaya hindi talaga madali ang pagkakaroon natin ng sariling negosyo kasi tayo mismo ang aasahan ng ating tindahan kasi tayo ang nagtayo sa kanya. So tayo din mismo ang mag-aalaga sa kanya hanggang mapalago natin ito, hanggang siya ay magbunga ng marami. Kaya nakadepende din yan kasi sa atin kung paano natin alagaan yung negosyo natin upang sa ganun bigyan tayo ng maraming maraming bunga. O diba guys? Kaya nasa store owner talaga yan. So yan guys. So pangatlo naman guys ay wala kang tiyaga. Di porket kasi na malapit tayo sa kalsada, hindi ibig sabihin nun laging Pasko na malaki lagi ang benta natin. May time din kasi na sobrang tumal, kaya kailangan talaga ng tiyaga kung may negosyo ka. Kaya kung ikaw ay magtayo ng negosyo, kaya kailangan mo talaga pag-isipan ng mabuti, kailangan mayroon kang malaking tiyaga at sakripisyo upang sa ganon makakayanan mo ang lahat ng mga pagsubok kasi nga hindi naman araw-araw na malakas ang ating binta dahil may time talaga na sobrang tumal kasi nga guys, may time din na nagtitipid din yung ating mga customer, kaya tinitipid din nila yung kanilang kapirahan, kaya ayun talaga maapektuhan yung ating tindahan. So minsan talaga sobrang tumal, kaya ayun, kailangan talaga natin ng tiyaga. So pang-apat naman guys ay walang diskarte. Kahit sabihin natin na maganda ang location mo, kung hindi ka naman madiskarte, so mabaliwala din. Tulad nga ng sinabi ko na may time na matumal, kaya pairalin natin ang diskarte. So mag-isip tayo na pwede pang idagdag sa ating tindahan upang sa ganon hindi tayo mawala ng gana sa pagtitinda. Kahit paano ay may bibili pa rin sa atin dahil nag-isip tayo ng paraan ng diskarte ng Pwede nating idagdag kung ano yung hinahanap ngayon ng mga tao na pwedeng nating idagdag sa ating tindahan. Kaya pairalin talaga natin ang diskarte guys, upang sa ganun hindi pa rin tayo mawala ng customer dahil nga madiskarte ka, marami kang dinagdag at nag-isip ka ng paraan na pwede mong idagdag sa inyong tindahan na patok ngayon guys. Kaya ganun dapat guys, upang sa ganun na mabilis lumago ang ating naumpisahang negosyo o kaya mag-isip ka ng ekstrang pagkakitaan para kahit paano ay may dagdag kita sa iyong tindahan, no? So yun lang guys, no, talagang mahalaga ang diskarte pag mayroon tayong negosyo. At ang panglima naman guys, hindi siya consistent sa pagbubukas. Kaya ganon, hindi pa rin lumalago ang tindahan kahit sa tabing kalsada. Kung kailan lang niya maisipan magbukas, so yun lang, doon lang siya magbukas. Hindi pwede kasi ganon guys, kaya kailangan talaga kung mayroon tayong sariling negosyo, kailangan ituloy-tuloy mo na yan. Hindi porket napapagod ka na, isang araw, dalawang araw, isang buwan ay ang ginawa mo ay sinarado mo ang tindahan mo. So pag ganun guys, talagang mawawalan ka ng customer, mawawalan sila ng gana kasi nga pumunta sila sa tindahan mo, so sarado, so inasahan nila na may mabibili sila, malayo pa ang pinanggalingan nila. So pag ganun, talagang mawawalan ka ng customer. Kaya kung ikaw ay magtayo ng sariling negosyo, kailangan talaga ituloy-tuloy mo na. Kaya yung iba guys na nakikita nila, akala nila ganun lang kadali ang magkaroon ng sariling negosyo. Lalo na't nakikita nila na dumadami ang mga paninda mo. Akala nila yung mayaman ka na, mapera ka na kasi marami kang mga <laughs> paninda. Pero hindi nila alam yung ang ginagawa mong diskarte, kung ano nung ginagawa mong paraan para lang dadami ang paninda mo. Kaya ito nga guys, binahagi ko lang, no, para lahat tayo aasinso at dadami yung mga paninda natin. Kaya ito, magbabahagi lang tayo kung ano yung mga nalalaman natin na pwedeng iwasan upang sa ganon na lalago pa lalo ang ating mga negosyo. Kaya kung ikaw, kung magtayo ka ng negosyo, kaya kailangan ituloy-tuloy mo na. So ayan guys, yung dahilan kung bakit hindi pa rin lumalago ang negosyo. Hindi rin sapat na masipag ka lang o magaling ka sa negosyo, samahan mo rin ito ng dasal nang sa ganon sa bawat gagawin mo hakbang sa negosyo may kaakibat itong pagpapala o blessing sa kanya. So ayan lang guys ang maibahagi ko for today's video at sana may napulot kayong konting idea. Maraming salamat. God bless us all.